Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Lalasapin na ni Atty. Alon ang karma na nararapat para sa kanya. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Habang patuloy na lumalala ang mga kaganapan sa buhay ni Atty. Alon at Patricia, ang kanilang mga lihim ay nagsisimulang sumabog sa harap ng mga taong hindi nila inaasahan. Si Trixie na patuloy na nag-iimbestiga ay nakatuklas ng ilang piraso ng ebidensya na hindi kayang baliwalain. Ang kanyang mga natuklasan tungkol kay Patricia ay nagsimulang magbigay liwanag o magbigay linaw sa mga tanong na bumabagabag sa kanyang isipan, lalo na nang makita niya ang mga lumang dokumento at mga lihim na komunikasyon na nag-uugnay kay Patricia at Atty. Alon, at pati na rin sa mga tauhan ni Alon na sina Paco at Vivian, kasama na rin si Menard. Si Lilet kasama si Kurt ay nagsimulang mag-imbestiga ng mas malalim. Ang mga impormasyon na kanilang nakalap mula sa kanilang mga panayam at pagsusuri ay unti-unting nagsanib na nagpatibay sa kanilang mga hinala. Sa isang pagkakataon, natuklasan nila na may kaugnayan si Menard, isang tauhan ni Patricia, sa mga kahina-hinalang transaksyon. Ang lahat ng pirasong ito ay tila bumubuo ng isang masalimuot na plano ng pandaraya at kasinungalingan na nilikha ni Atty. Alon at ni Patricia. Ang mga investigasyong ito ay nagdulot ng matinding takot sa mga kontrabida dahil parang ang buong mundo nila ay bumabagsak. Samantala, habang si Lilet at Kurt ay patuloy na nag-iimbestiga, si Trixie ay hindi nakapagpigil pa at dumaan sa bahay ni Patricia upang magtanong ng tuwiran. "Inay, ano ba ang nangyayari? Bakit ang dami mong tinatagong lihim?" Tanong ni Trixie habang nakatitig sa kanyang ina na tila naguguluhan. Si Patricia na hindi kayang itago pa ang lahat ng kanyang sikreto ay nagsimulang mag-iba ang galaw. Pinilit niyang magpaliwanag, ngunit may mga pagkakataong nagkakaroon siya ng pagkatalo sa kanyang mga sagot.
Hindi na kayang magtago pa ng mga kasinungalingan ni Patricia mula kay Trixie. Sa mga sandaling iyon, nahulog na ang mga piraso ng katotohanan habang nagiging masalimuot ang sitwasyon. Ang mga huling detalye ng investigasyon ay nagpapakita ng isang malinaw na koneksyon sa pagitan ni Atty. Alon, Patricia at ang kanilang mga tauhan. Isang araw, isang testigo ang dumating. Isang dating kasamahan ni Paco na nagpasya ng magsalita. Ang testigong ito ay nagbigay ng impormasyon na magbubukas sa mga mata ng lahat. Ayon sa kanya, si Patricia ay direktang nakipag-ugnayan kay Atty. Alon upang magplano ng isang malupit na panlilinlang na magdudulot ng pinsala kay Sabrina at sa kanyang pamilya. Ang mga detalye ay nagsimula ng magbukas at ang buong plano ay nagsimulang maglahad sa harap ng mga otoridad. Si Atty. Alon, na walang kaalam-alam sa mga kaganapang ito, ay patuloy na nagkakaroon ng mga problema. Hindi lang ang kanyang mga utang ang nagpapahirap sa kanya, kundi pati na rin ang pressure mula kay Arsenal na patuloy na naniningil ng utang. Habang si Aera ay patuloy na nagmamasid, hindi na siya nakapagtimpi at muling tinanong si Atty. Alon, "Babe, may nangyari ba? Bakit ang init ng ulo mo? Anong nangyayari sa'yo?" Pilit iniwasan ni Atty. Alon ang mga tanong ni Aera. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, hindi na niya kayang itago pa ang mga sikreto ng kanyang nakaraan. Isang gabi, habang ang mga ebidensya ay nagsusumiklab at ang mga katanungan ay patuloy na bumabagabag sa isipan ni Lilet, Kurt at Trixie, dumating ang isang malaking pagsubok sa buhay nila. Ang isang malupit na balita ay dumating sa kanilang mga tainga. Si Atty. Alon ay natuklasang may isang lihim na pakikipag-ugnayan sa mga sindikato na may kinalaman sa iligal na negosyo. Ang mga pangalan ni Vivian, Paco at pati na rin ni Menard ay muling lumitaw sa mga detalye ng mga transaksyon. At ang buong kwento ay nagsimula nang umikot sa isang masalimuot na plano ng kasakiman at pandaraya.
Sa kabila ng lahat ng mga pag-ikot ng pangyayari, si Patricia ay tila nahulog sa kanyang sariling bitag. Ang kanyang mga pagkakamali at kasinungalingan ay nagsimulang magdulot ng pagkawasak sa kanyang pamilya. Ang isang lihim na tawag mula kay Arsenal ay nagbigay daan sa huling hakbang na magbubukas sa lahat ng kasinungalingan. Sinabi ni Arsenal kay Atty. Alon, "Kung hindi mo ibabalik ang pera ko, wala akong pakialam kung anong mangyayari sa'yo." Habang ang lahat ng ito ay bumangon at lumitaw, isang araw ay natuklasan nila Lilet at Kurt ang isang susi, isang dokumento na magbubukas sa lahat ng sikreto ng mga kontrabida. Ang dokumentong ito ay magbibigay liwanag sa mga katanungan at magbibigay daan sa kanilang huling hakbang upang matuldukan ang mga masalimuot na kaganapan. Sa huling kaganapan, si Atty. Alon ay nahulog sa kanyang mga kasalanan. Ang mga lihim ni Patricia ay hindi na kayang itago. Sa isang marahas na pagtatapos, ang lahat ng mga pinagsamahan at lihim na tinago ng mga kontrabida ay nauwi sa isang malaking pasabog ng katotohanan. Ang mga pagkakamali ay nagdulot ng kanilang pagkatalo at sa wakas, ang karma na matagal nilang iniwasan ay dumating. Hindi na makapagtago pa si Patricia at Atty. Alon sa kanilang mga kasalanan. Ang mga lihim ay naibunyag at ang mga katanungan ay nasagot. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagkatalo, ang buhay ni Lilet, Kurt at Trixie ay nagsimulang magbalik sa tamang landas. Ang mga matagal nang itinagong sikreto ay naibunyag at ang mga kontrabida ay nakatanggap ng kanilang nararapat na parusa. At sa pagtatapos ng kwento, ang mga aral na natutunan ay nagsilbing gabay sa kanilang mga buhay at ang paghahanap ng katotohanan ay nagbigay daan sa kanilang kaligtasan. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.